Hay. Ha ba 'yan? Pataalin siya ko. Naatan 'yan. Anim na bola. Oo. Oh, okay. Anim na bola. Dapat ma-shoot lahat 'yan. At pa kadali. Daliyan. Wala, dali, hindi dali, di mo focus. Hmm, Sa butas 'yan, 'di ba? Kaya bandred. Dapat ma-shoot lahat. Okay, kumo ano? Kumo na. Nalingan 'di pa tapos. Bumulo mo. Pero limang tira lang. Limang tira lang ah. Limang tira tapos anim 'yan. Anim 'yan, boy. Anim to, boy. Pa wala. Dapat anim din yung tira. Oo. Hindi. Huwag mo kayo sa pagpapalaro. Ayaw na ba wala limang tira? Okay? Kaya paano? 500? Paano? Pag hindi wala yung set namin kasi limang tira lang e. Hindi wala kayong 500? Oh, oh, wala. Dapat sige. siguro may madouble siya't isang tira. Oo oh, okay. so, kuya. Okay, yeah. uh, gano'n gan, gano'n gano'n. Kung hindi na kayo magbila, bakit alam yung gagawin? Kasi naman na? Ako na. Masigilin daw, masigilin. Sige lang daw. Sige lang. Sige lang. Sige lang. Okay. Masitisa. Sa... <laughs> <laughs> nice, <laughs> nice! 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 Bakit sila? Spalo to ha? Ang gaya ka ha? Sige. Uy, na Bali. Malakas kiling, no? ay, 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 ay. malakas pa 'ari oh. tanga. Sakto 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 sakto, lupit lupit. <laughs> <laughs> dalawang tira na lang 'yan, dalawang tira. Dalawang tira na lang 'yan, boy. Israq terlalu ha? Tumaku! Oh, oh tunggu! Eh, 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 eh. Kenapa? Kenapa? Ada bandar, ada bandar, ada bandar. Ya, kamu bumbu. Ayolah! Oh! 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 oh. <laughs> <laughs>

Dalawa na, dalawa. Tatlo na lang, tatlo na tatlo karan nguti lupit mo boy ipatalo bandaño na lang <laughs> dalawa lang dalawa pa na lang bola ka pa isang tira na lang las las las. la kasopen ka kasopen. alipaturo nung. ino ino. ala ala. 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 batak. ala. ala ala. ala ala. ala

na, Tatlo na lang. Tatlo na lang. Tatlo na lang. Wala na yan. Eh. Ay, yan panuoon, wala na yan. Ay, yung pano na. Wala na. Wala na pag-asa na yan. Dalawang tira na lang, dalawang tira. Dalawa na lang, bayaw. Dalawang tira na lang. Pasok ba? Okay. Ang dami ka, please. Yeah.

2 na lang, tatlo. Tira na lang. na Pops. Teka <laughs> mo, <No> triple shot. <laughs> Ayun na yan. na lang! na lang. na kapat na bola. Posibleng na yan. Posibleng yan. Kaya yan, Pops. Kaya, kaya. Kayaan, kaya yan, kaya. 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 Ayun o. Oh. <laughs> ganun ulit, ganun ulit. Ganun nalit! Yeah, Ganun Uno! Uno! Man, <laughs> it. Uno! Ito! Uno! Santira nalang <laughs> to! Huwag na po sakay mo yan! muna! Sundin mo nasa puso mo ba yun? Ere! Ere! Muna talaga! <laughs> Kasi may tiyasang puto e paturo! Kasi gagalim lang e! ba yan? sa kaliwa! Sayang! Ay! no ni CJ! Ito! Ay! Ay tatlo pa yan

Sports, sports, na, ito, sports, ito, sports, uh, sports <laughs> na to! Sports na to! Dapat! Woohoo! Scratch bye Scratch it! Bye bye Andre. yan. Malaki din yan. Si Togo pa. Togo. Sige, sali ka. Ano bola po. Isang bola. Isang bola? si oh, Sa yes. ng Togo. Ano, ano na mo, Togo?

Slots! Wah! Woohoo! Ayan na, safe na! Okay, Lins! Hahaha! Wala mo na mag-camera, Norbin? Woohoo! Eh, may swets pa, eh? Mahal may swets pa? Mahal, Andres! Naku, may

Kira-kira dah lah. Hati-hati Jis, jis, jis. Kita te. Jis, jis. Dito, dito. Saka praso. Tak boleh si turungan. Dito, lambi.

Oh